Pagtanaw ng utang na loob sa lupang kinagisnan. Ito raw ang dahilan sa likod ng mga aktibidad na inorganisa ng alumni ng St. Mary's Academy Bacolor bilang paghahanda sa kanilang nalalapit na Grand Alumni Homecoming sa February 1. Kasama rito ang Marians in Action Feeding Program na pinangunahan ng Batch 81 alumni nitong Sabado, November 30.
We are trying to show yung values na natutunan namin from St. Mary's. No? Yung involvement sa community, concern for others, unity namin as Marians.
Napili ng mga alumni ang NHA San Guillermo Tinajero Bacolor bilang beneficiary ng programa. Anila, simula pa noon ay madalas nang bisitahin ng batch ang lugar, lalo na para sa catechism. Bukod sa pagpapakain, namigay rin ng mga tsinelas ang mga alumni. Para sa Batch 81 alumni na si Deng Salgado, way of giving back sa kanilang komunidad ang nasabing aktibidad.
Kami, when we were students, alam naman namin yung hirap. And especially after Pinatubo and COVID.
Dagdag naman ni Raquel Malgapusing yan, isa itong paraan upang maalala hindi lang ng mga alumni, kundi pati na rin ng mga Bacoloreño ang kanilang eskwelahan.
Kahit wala na yung school namin, we want to continue the awareness that it once existed and it still exists in our hearts.
Matatandaang kasama ang paaralan ng SMA Bacolor sa mga napinsala ng pumutok ang Bulkang Pinatubo taong 1991. Ngayong buwan ng Disyembre, ikakasa ng SMA alumni ang isang gift-giving activity para sa mga selected recipients. Inanyayahan naman ng chairman ng Grand Alumni Homecoming na si Harry Raymond Rivera ang iba pang mga alumni na dumalo sa nalalapit nilang aktibidad.
Sa February 1, 2025, sa may Laos Event Center. Ing team tamu po, pamanuli, pamanyuli, panayan da ko po, mikit-ikit tamu.
Ashley Punzalan, CLTV 36 News.